Nag-iwan ng malaking puwang sa puso ni John ang pag-alis ng kanyang ama para tulungan ang kanyang kapatid sa Zambales sa kanyang negosyong bar at lumberjack. Kapalit nito ay pagbili ng kailangang gamot ng kanyang tatay sa sakit nitong diabetes at kidney problem.
Nung siya alis, nagpaalam naman po siya ng maayos. Ang sabi niya, mag-iingat kayo. And siyempre sa amin, as a family na naiwan niya, uh, andun yung na- ramdam namin yung kakulangan ng isang ama. Financially, at the same time, yung father figure, talagang yun ang nagkulang sa amin.
Dahil dito, nagbanat ng buto ang kanyang ina para sa pamilya.
Sabi na lang niya, gagampanan ko yung role as a father. Ako yung, ako yung magtatanggol sa inyo, ako yung pupunta sa school nyo, ako yung gawin yung sumbungan. Parang ipinapadama ng mother namin na kaya kong i-feel yung, yung gap ng father niya, pero andun pa rin yung longing eh. Andun pa rin yung longing. Kailangan ko rin mabisi yung sarili ko para uh, hindi ko, hindi ko maalala yung father ko.
Sa kabila ng kahirapang dinaranas ng mga panahong iyon, nananatiling tapat ang ina ni John sa kanyang pananampalataya sa tuwin ay ibinabahagi sa anak ang magandang balita ng Diyos.
Uh, actually, lagi niyang sinashare kapag yung mamamatay na. Alam ko kung saan ako mapupunta. Gusto, gusto ko uh, maging sa inyo kapag uh, kayo ay binawian ng buhay, magkaroon din kayo ng salvation. Yun yung kanyang laging uh, sinasabi ko sa amin.
Dala ng kahirapan sa buhay, hindi kinayang pag-aralin ng ina si John kung kaya't nagdesisyon siyang ipadala siya sa Zambales para pag-aralin ng tiyuhin na siyang tumulong din sa kanyang ama.
Eh, sabi niya, mag-iingat ka, uh, pasalamat na lang tayo sa tito mo. Yung word na lang yun, ang ikikip mo, na mag-iingat ka, tatandaan mo, mahal na mahal ka namin, hindi ka namin pinamimigay, mahal ka namin.
Sa pagpunta ni John sa Zambales, nagbago nga ang kanyang buhay, subalit patungo sa kasamaan. Nagbukas ang kanyang isipan sa bisyo hanggang umabot sa paggamit ng droga.
Masaya po ako kapag ganun yung ano, nalilimutan ko po yung uh, longingness ko sa magulang ko. At sa tingin ko, akala ko masayang masaya ako doon, kaya patuloy kong ginagawa yun.
Ang kanyang sariling ama ay nagsimula na ring magbenta ng droga para kumita ng pera. Kalaunang nagdesisyong bumalik sa kanilang tahanan sa Cavite ang mag-ama at nagpatuloy sila sa ganitong gawain.
Ang father ko naman po, dahil wala naman siyang alam na ibang trabaho, dahil nasa Zambales siya pag, para ipagamot, ang naging trabaho niya talagang mag-portion uh, ng droga. Sa una po, medyo natatakot, pero kapag nandun ka na po pala sa sa droga, immune ka na, nawawala po yung takot, parang normal na po yung ginagawa niyo, parang uh, hindi na kayo natatakot sa, sa pulis, hindi na kayo natatakot sa mga taong nasa paligid niyo.
Sa isang pagkakataon, nahuli ng otoridad ang tatay ni John dahil sa pagiging drug pusher nito.
That time, natakot po ako. Nagkaroon po ako ng fear kasi ang balita at sabi ng mga kaibigan ko, hinahanap din yung, yung anak, which is, alam ko ako yon.
Ako yung tatay mo eh. Baka ikaw na yung sumunod.
So that time, uh, gusto kong dumalaw sa father ko na hindi ko magawa.
Sige dyan, mauna na ako.
Sa kanyang pambababae ay nakilala ni John si Jacqueline na kanyang naging karelasyon.
Nagiinom din siya, nag, nagsisigarilyo, lagi kaming ano, nagiinom, pero lagi kami nag-aaway. <laughs> Lagi kami nag-aaway, hindi kami magkasundo. Akala namin, okay kami, pero marami kaming hindi pinagkakasunduan. Lagi kami nag-aaway. May time pa nga na nagkakasakitan na kami.
Ganun kami mag-away, nag-aanuhan kami, halos magpatayan kami. Super away, walang, walang ano, hindi tahimik yung buhay.
Dahil sa nangyari, panibagong impluwensya ang kanyang nadiskubre, paglalaro ng computer games.
Nakuha ko nung games na yon na nagtatrabaho kami. After ng trabaho ko, maglalaro na ako noon. Pagkatapos, may time pa nga na yung maghapon na yun, wala na akong tulog, magtatrabaho din.
Naging dahilan ito para mas lalong lumayo ang loob ni John kay Jacqueline.
Isa rin sa nagiging pagkatalo po namin yung games ko, which is hindi ko naman po pinakikinggan siya, ang pinakinggan ko lang sarili ko. Kaya yun po, narinig ko na marami siyang sinasabi sa akin that time.
Kahit na si, ganun yung pakiramdam ko na gusto ko siyang layasan, meron sa sarili ko na ayaw ko, na ayaw ko siyang iwanan, na mahal ko siya, ganun.
Sa panahon ng paghihinagpis ni Jacqueline ay naimbitahan siya sa isang church retreat ng kaibigan. Matapos makapakinig ng magandang balita ng Diyos, lumambot ang kanyang puso. Tinanggap si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas.
Actually, namatay nanay ko noon. So, parang malungkot na malungkot ako. Kasi sabi ko parang gusto ko na may, may puntahan ako. Pero gusto ko talaga sa Panginoon talaga. So, yung ngayon nagpa-altar call yung pastor. Ngayon, ipapatawad pa yung Panginoon. Doon ako na-feel ng Holy Spirit nung time na yun. Talagang walang tigil, walang tigil.
Sa tulong ng kasamahan sa simbahan ay unti-unting nabuo ang relasyon ni Jacqueline kay Jesus at nagsimula ang pagbabago sa kanyang buhay.
Parang sa isip ko na iiwanan lahat ito. Ganun. Naging malaya ako sa bisyo, naging malaya ako sa galit, na natuto ako mag-pray sa mga tao.
Ang kanyang pagbabago ay naipamalas din niya kay John, naging mapagmalasakit siya rito.
Kay John, gano'n, ma- malaya ako na masabi sa kanya yung nasa puso ko. Hindi na ako nakipagtalo.
Ganyan, parang, siguro nagtataka siya. Parang binago na talaga to ah.
Kaya nagugulat ako, anong meron? Anong meron sa taong to? Anong nangyari? At uh, yun, yun, nagsisimula ako ma-curious sa kanya. At na, hindi na siya masyadong palasigaw, hindi na siya masyadong ano, parang nag-iba yung ihip ng hangin since then.
Habang lumalalim na sa pananampalataya si Jacqueline, lalo namang nagiging matigas si John tungkol sa pananampalataya ni Jacqueline.
Nung paulit-ulit siya, hindi naman parang ayoko naman na maano siya na hindi dumalo na naglalaro ako. Doon ako minsan nagalit sa kanya na naibato pa yung hawak niyang Bible sa harapan niya dahil sa doon ako nagalit.
Umiyak talaga ako kasi dinampot ko yung Bible, parang nasira talaga, naalis yung cover. No, yun, parang, sabi ko, parang hopeless naman tong taong to, pero hindi ko pa rin siya maiwanan, parang gano'n.
Bagamat naranasan ni Jacqueline ang matinding persecution mula kay John, hindi sumuko sa pag-iengganyo niya kay John na mag-church.
O ayaw niya, parang napaplastikan yata siya, parang gano'n. Sa akin naman, kaya gusto ko siya invite kasi sabi nung sa Bible, di ba na kailangan na mag ang unang ministeryo mo, yung pamilya mo, yung malalapit sa'yo, di ba?
Parang yung mundo ko naging doon sa sa laro. Kaya hindi ko siya maiwan. Hindi ko, yung laro ang hindi ko maiwan. Kaya hindi, ako, hindi rin ako makasama sa church.
Nagpatuloy si Jacqueline sa pagdarasal kay John upang lumambot ang puso nito.
Nililay hand ko siya, ginaganon ko yung kamay ko sa balikat niya. Sabi ko, Lord, baguhin mo, baguhin mo yung tao. Baguhin mo yung puso niya. Maglingkod din siya sa'yo kasama. Magkasama kami maglingkod sa'yo. And sana mahalin niya ako ng buong puso niya. Ganun.
Nakita ko yung pagbabago niya. Na malaking pagbabago, which is, uh, hindi man ako uh, na-influensyahan ng mga sinasabi niya, but nakikita ko uh, kung paano kumilos yung Panginoon, yung Lord sa buhay niya.
Nakapanayam din namin si Bishop Ariel Bernardo, ang taong tumulong sa kanila upang makakilala sa Diyos.
Proseso na kung saan sila ay unti-unting tinuruan, unti-unting tinrain ng Panginoon hanggang sa uh, sila ay uh, makakuha ng pag-ibig ng Diyos at masurrender na nila yung kanilang buhay sa Panginoon.
Sa pagbabago ni Jacqueline, tuluyang tinalikuran ang dating pamumuhay.
Yung sa akin lang kasi, pag, pag binago ka na ng Panginoon, totally binago ka na. Wala na, parang inalis niya lahat yun yung mga temptation na gano'n, inom, sigarilyo, para sa akin. Wala na yun sa isip ko. Wala na sa vocabulary ko yun.
Bukod pa rito, nakausap ni Jacqueline ang dalawang anak na nasa Pilipinas. Nais din niyang maimpluwensyahan sila sa pananampalataya kay Jesus.
Kasi Christian school siya eh. So doon sila nasanay ng mga Bible study, mga teacher nila Christian. Dahil yun sa kabutihan ng Diyos, dahil ayaw ng Panginoon na tayo lang maliligtas, kailangan yung buong pamilya natin ay maligtas din eh. Sabi ko sa kanila na may plano ang Panginoon. Na, uh, kung ano mang nangyayari sa atin, may plano ang Panginoon. Para pagpalain tayo, hindi tayo para, para saktan.
Halos umabot ng isang taon bago pumayag si John na magpunta sa church.
Kasi pinagpipray ko, ba't ako magugulat? Pinagpipray ko siya eh. Pag sumama siya, sabihin, answered prayer ako, di ba? Ah, ito na to. Parang, kasi ako nga binago eh. Diba? Siyempre lahat tayo, babaguhin din siya. Restart talaga.
Simpleng araw lang naman ito, mapag, ano, mapagbigyan lang. Uh, nothing new, parang ganun lang yung mindset ko, makasama lang.
Hindi naging madali ang pagdalo ni John sa church.
Feeling ko parang uh, stranger ako eh, parang stranger. Parang, parang ako yung dating ganito yung uh, nung buhay ko nung ako'y bata na minulat ako ng mother ko, pero nung, nung time na yon, stranger ang tingin ko sa sarili ko.
Habang nagpapatuloy sa pagpunta sa church si John, ay hindi pa rin niya binitiwan ang bisyo ng pag-inom at sigarilyo, lalo na nang makahanap ng churchmate na nasa ganoong bisyo.
I'm living a double life Christian na parang ano, pwede ka, pwede ka sa mundo, pwede ka sa church. Parang yung balat kayo na Kristiyano. Sa paningin ng iba, umatin ka. Pero ang mindset ko, hindi naman talaga sa Panginoon.
Parang may mali sa mga ganitong bagay, may mali. Pag nagsisimba ka, dapat ano, yung time na yon na hindi pa siya ganun ka, kalalim, church lang, para masabi lang ma- church, pakitang tao. Pero deep inside, hindi ka talaga totoong Kristiyano.
Nauunawaan niya na I'm ano pa lang eh, yung pabalik pa lang. Kumbaga, ina, sa kanyang kaisipan, sabi niya, uh, mas gugustuhin niya na nakaka-attend ako sa church kaysa yung nasa bahay lang.
Hindi nagtagal, masidhing nangusap ang Panginoon sa puso ni John upang tanggapin si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas.
Narinig ko sa binitawan salita nung speaker dun sa kanya, nag-altar call siya, ikaw na matagal nang tinatawag ng Panginoon, simula bata ka pa, pero nawala ka, nawalay ka, pero ngayon, tinatawag ulit kita, walang imposible sa akin. Come. Nung paglapit ko ngayon sa Panginoon, naramdaman ko yung kakaibang galak. Eh, hindi ko masabing nakuha ko sa laro, nakuha ko sa bisyo, nakuha ko sa mga sa mga Uh, naging kapartner ko that time. Parang iba yung naramdaman ko na kapayapaan.
Umiiyak ako sa Panginoon kasi sinagot ng Panginoon yung totoong pag-surrender ng buhay namin sa Panginoon.
Though, pinipigilan ko, nagmamatigas ako, pero alam ko, uh, nangungusap na ang Panginoon sa puso ko that time.
Sa pagtahak ni John sa landas ng pagbabago ay isang kasagutan ang kanyang nakamtan.
Yung po palang mga longing ko sa family ko, sa father ko, sa mother ko, sa mga relasyon, lahat ng mga hinahanap ko na kukumpleto sa buhay ko, wala pala doon talaga. Kay Jesus talaga. From uh, contender ng away hanggang sa yung naging sukli ko sa partner ko, naging iba.
Sinimulan ding ayusin ng Panginoon ang relasyon ni John at Jacqueline.
Umiiyak po siya. Yung time umiiyak po siya sa galak. Hindi po siya umiiyak dahil sa dating nag-aaway kami. <laughs> Umiiyak siya sa, sa saya. Sabi niya, thank you Lord dahil na-restore ka. Salamat sa Panginoon. Kumbaga, yung kanyang pag, ano, pagsasakripisyo, nagbunga.
Iniba talaga yung kung ano siya dati, ibang-iba talaga nung tinanggap niya yung Panginoon. Talagang total, totally binago talaga siya, karakter. Mga bisyo niya nawala and mas malalim pa nga.
Sa nakamit na pagbabago mula kay Jesus ay unti-unting binitiwan ni John ang mga bisyo.
At naisip ko yung, yung sinabi ni Jesus sa talata, and the truth shall set you free. Kaya totally, naka, na, na-feel ko na nakalaya talaga ako. Nakalaya ako sa bisyo, nakalaya ako sa maging sa online, online games na naging napalak, napakalaking part sa buhay ko. Lahat ng mga accounts na gamit ko, hindi ko na talaga siya binalikan. At sabi ko, nangako sa Lord, your will be done.
Upang maging ganap na malaya sa gapos ng nakaraang pamumuhay, sumailalim si John sa isang inner healing and deliverance service. Minsan pang nangusap ang Diyos sa kanya.
Yung sinasabi ng pastor, kasi merong, sabi niya, meron tayong kagalingan sa panlabas. Sabi niya, ikaw na binago ng Panginoon, ay inanyayahan kita sa harapan at uh, nais kong ipag-pray kita. Ang sabi ng, ng Lord na nagriso sa isip ko, ibigyan kita ng bagong makakasama, ng bagong uh, uh, makaka-fellowship mo.
Nagbigay din ito sa kanilang dalawa upang mas mapalapit sa Diyos.
Kung masaya na po na hindi namin ginagawa before na mag-pray together dahil siya lang po yung, alam ko nag-pray siya uh, personally. At yun yung, ano, yung prayer namin na magpatuloy pa na yung relasyon namin Ingatan niya at yung pagbabago ng ginawa niya sa mag-last talaga. Yun yung aming, na hindi na bumalik pa sa dati.
Sobrang iba, ibang-iba talaga na siya pa yung mag-pray tayo, ganito, pag-ising, mag-pray tayo, pag ganito.
Sa pagkakataong ding yun, nakamtan ni John ang paghilom ng Diyos sa kanyang puso.
Karoon ng ano agad, ng transformation. Yung sigarilyo, yung sinisigarilyo ko, sinindihan ko siya, iba na yung lasa. Yung iniinom ko, nag-iba na yung lasa. Parang, ah, uh, ganun pa ng Lord. Kapag kinausap ka niya at tumugon ka, totally, aalisin niya yung hadlang para tumugon sa magamit ako sa kung ano yung plano niya sa akin.
Dagdag pa rito, bilang tanda rin ng kanilang pagmamahalan ay kinasal na si John at Jacqueline taong two thousand twelve.
Namuhay na rin tayong matuwid. Ituwid na rin natin yung relasyon natin. Yun po yung naging ano ko sa kanya. And pumayag naman siya. Ando yung excitement pa rin na, wow, ikakasal na ba talaga ako? Parang gano'n, sa babaeng minamahal ko. Parang ganon. Kasi dat, dati hindi ako nakaka, nakaka-feel ng love. Uh, yun yung ano, hindi ako nakaka-feel ng love. Pero that time, uh, ini po talaga sa puso ko ng Lord yung pag-ibig at pinagtapat ko sa wife ko kay Miss Jackie, and then siya din ganoon. Sabi niya, masaya ako na niyaya mo kong magpakasal.
Grateful siya kasi ako yung napangasawa niya, ako yung bagay sa kanya, sa karakter niya. Gusto namin maging maayos yung buhay namin. Parang pinuput ng Lord sa isip namin na kailangan maging modelo kami. Ito pala talaga yung mga gusto ng babae, yung maikasal ka sa taong mahal mo.
Lumipas ang ilang taon, si Jacqueline ay naging worship leader ng kanilang local church at sinunod din ni John ang panawagan ng Diyos na maging pastor mula sa Korea na ngayon ay nasa Pilipinas na. Hangad niyang maibahagi ang salita ng Diyos sa iba't ibang panig ng mundo.
Ang tinitignan ko kasi paglilingkod sa Panginoon, hindi para, para dun sa mga tao. Kung sabi ko, kung, kung dati very selfish ako, ngayon gusto kong ipagamit talaga totally yung buhay ko sa Panginoon.
Mapapurihan ka. Gusto ko, Lord, na masama ka sa Espiritu at katotohanan na, Lord, na sa pamamagitan ng boses na ito, gamitin mo yung boses ko, Panginoon, para for your glory, Lord.
Sa faith journey ni John, ito ang kanyang natutunan.
Tested and proven sa ating Diyos na kahit napakasama mo in the past, kahit na anuman kamalian ang tinawa, tinahak mo in the past, ikaw man yung naging karumaldumal na tao in the past, but still, ang Diyos ay Diyos. He is a God of second chance. Kaya niyang baguhin ang kahit sinong tao.